Alam niyo ba na marami sa atin ang nag-iisip na pagdating ng edad 60, parang tapos na ang laban? Na ang nalalabi mga taon ay puro na lang sakit, panghihina at paglimot sa mga magagandang alaala. Nakalulungkot isipin na marami tayong nakikita sa paligid na ang pagtanda ay tila ba isang parusa kung saan ang bawat araw ay may kaakibat na hirap sa paggalaw, sakit sa katawan at unti-unting paghina ng isip. May mga nakapikit na lang dahil sa pakiramdam na wala ng pag-asa o dahil sa takot sa bukas na puno ng pagsubok sa kalusugan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi dapat ganoon? Paano kung may paraan para hindi lang natin madagdagan ang ating buhay, kundi mapabuti pa ang kalidad nito para mas matagal nating ma-enjoy ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga apo at ang mga bagay na nagpapasaya sa atin?
May sikreto ba para mabuhay pa tayo na mas matagal, malusog at masaya lampas ng edad 60? O baka hanggang edad 90 o 100 pa nga? Oo, meron. At magugulat kayo dahil ang sikretong ito ay hindi na kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo sa gym. Kayang-kaya nating gawin sa bahay, sa loob lang ng 5 minuto pagising, bago pa man tayo bumangon sa kama o magsimula ng ating araw. Sa videong ito, tatalakayin natin ang 6 na simpleng gawin sa umaga na kung gagawin mo lang na 5 minuto pagising, ayon sa mga eksperto at mga pag-aaral, pwede magdagdag ng maraming taon sa buhay mo at hindi lang basta taon, kundi taong puno ng sigla, lakas at kalusugan ng isip at katawan. Kaya manatili kayo hanggang dulo dahil may ibabahagi ako na siguradong mapapabago ng pananaw nyo sa pagtanda at magbibigay ng pag-asa na ang edad ay numero lang at ang mahalaga ay ang sigla ng iyong diwa at katawan. Simulan natin ang ating paglalakbay sa unang mahalagang gawi na dapat nating bigyan ng pansin paggising pa lang. Ito ay ang pag-inom ng tubig. Marahil ay marami na sa inyo ang nakarinig nito, pero madalas nating binabalewala ang kapangyarihan ng simpleng pag-inom ng isang basong tubig paggising. Isipin nyo, pagkatapos ng 8 oras o higit pa ng pagtulog, ang ating katawan ay nagiging dehydrated, para tayong halaman na hindi nadiligan ng matagal. Kung hindi ito diligan sa umaga, paano natin aasahan na magiging sariwa at malusog ang bawat dahon? Ganon din ang katawan natin. Kapag kulang sa tubig, ang bawat selula ay apektado mula sa ating utak hanggang sa ating mga daliri sa paa. Ang utak natin, na halos 75% ay tubig, ay hindi magiging matalas at mabilis magproseso ng impormasyon kung dehydrated. Makakaranas tayo ng pagkalimot, pagkahilo at hirap mag-concentrate.
Sa umaga, bago pa man tayo magkape, kape na sa totoo lang ay isang diuretic, kaya mas nakaka-dehydrate, mas magandang unahin natin ang isang basong tubig.
Ang pag-inom ng tubig sa umaga
ay parang pag-refresh ng buong sistema. Nakakatulong ito para gumana ng maayos ang ating metabolismo na mahalaga sa pagsunog ng taba at pagkuha ng enerhiya mula sa pagkain. Nakakatulong din ito sa paglilinis ng ating digestive system na madalas ay tamad gumalaw paggising. Kapag uminom ka ng tubig, parang nililinis mo ang iyong mga bituka, nagiging mas madali ang pagdumi at maiiwasan ang constipation na isang malaking problema para sa marami sa ating edad. Mas malaki ang tsansa nating makaranas ng regular na pagdumi at mas magiging komportable ang ating tiyan sa buong araw. Bukod pa rito, ang tubig ay nakakatulong sa pagpapalabas ng toxins o dumi mula sa ating katawan sa pamamagitan ng ihi na nagpapagaan ng trabaho ng ating bato. Isipin nyo, isang simpleng baso lang ng tubig, pero ang dami ng magandang epekto. Ang ideal ay 2 baso ng maligamgam na tubig o temperature ng kwarto, hindi masyadong malamig para hindi mabigla ang sistema.
Kung gusto mo, pwede kang maglagay ng kaunting lemon slice. Ang lemon ay mayaman sa vitamin C at nakakatulong sa detoxification. Subukan nyo ito sa isang linggo at mapapansin nyo ang malaking pagbabago sa pakiramdam nyo. Mas gising, mas magaan, at mas handa sa hamon ng araw.
Ngayon, kapag na-hydrate na ang ating katawan, dumako naman tayo sa pangalawang gawi, ang magagaan na pag-uunat o gentle stretching. Hindi natin kailangan ng matinding ehersisyo paggising. Hindi natin kailangan tumakbo ng marathon o magbuhat ng mabibigat. Ang kailangan lang ay ilang minutong paggalaw na magpapagising sa ating mga kalamnan at kasukasuan. Isipin nyo, pagkatapos ng mahabang oras ng pagtulog, ang ating mga katawan ay parang nabaluktot na lubid. Kailangan itong unti-unting untayin para hindi masira. Kapag tayo ay gumising at agad na bumangon ng walang kahit anong paghahanda, mas madali tayong makaramdam ng pananakit, pagkapunit ng kalamnan o pagkaipit ng nerbiyos. Ang pag-uunat ay nakakatulong sa pagpapabuti ng blood circulation o daloy ng dugo sa buong katawan. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas maraming oxygen at nutrients ang nakakarating sa ating mga kalamnan, utak at iba pang organs.
Ito ang nagbibigay sa atin ng natural na enerhiya at nagpapababa ng pakiramdam ng pagkapagod.
Para gawin ito, hindi mo kailangan bumaba ng kama agad. Habang nakahiga pa, pwede mo nang simulan. Dahan-dahang iunat ang mga braso sa taas ng ulo, parang nagbe-bend ng katawan. Pagkatapos ay dahan-dahang i-stretch ang mga binti at paa. Pwedeng igalaw ang mga paa, paikutin ang mga bukong-bukong at igalaw ang mga daliri. Kapag nakababa ka na sa kama, pwede kang maglaan ng 2 minuto para sa mas madaling pag-uunat. Hindi kailangan komplikado, simple lang. Halimbawa, pwede kang mag-stretch ng leeg sa pamamagitan ng dahan-dahang pagyuko ng ulo sa magkabilang gilid o pag-ikot ng balikat pabalik at pasulong. Pwede kang dahan-dahang yumuko para abutin ang iyong mga daliri sa paa kung kaya, o mag-side bend para iunat ang gilid ng iyong katawan. Ang mahalaga ay ang paggalaw. Gawin ito ng dahan-dahan, marahan at nakangiti. Hindi ito dapat masakit. Kung may masakit, huwag ipilit.
Ang layunin ay maramdaman ang paggising ng iyong katawan, ang pagiging mas maluwag ng iyong mga kasukasuan, at ang pagiging mas handa sa mga gawain ng araw. Kapag maayos ang paggalaw ng ating katawan sa umaga, mas magiging masaya tayo sa paggawa ng mga simple nating gawain tulad ng paglilinis, pagluluto, o paglalakad-lakad sa labas. Ngayon na na-hydrate at naunat na natin ang ating mga katawan, dumako naman tayo sa ikatlong gawi na mahalaga para sa ating pag-iisip.
Ngayon, pagkatapos nating i-refresh ang ating katawan sa loob at labas, oras na para i-refresh din ang ating isip. Ang ikatlong gawin na ating tatalakayin ay ang mindful breathing o short meditation. Hindi kailangan ng matinding pagmumuni-muni na tulad ng ginagawa ng mga monghe. Ang kailangan lang ay ilang minutong pagtuon sa iyong paghinga. Sa Pilipinas, napakabilis ng takbo ng buhay. Mula sa paggising, nagsisimula ng lista ng mga gagawin, ng mga alalahanin, ng mga problema. Ang mga pag-iisip na ito ay nakakapagpataas ng stress hormone na cortisol, na sa katagalan ay nakakasira sa ating katawan at utak, nagiging sanhi ng pamamaga, sakit sa puso at pagkalimot.
Ang paglalaan ng ilang minuto sa malalim na paghinga o pagmumuni-muni ay nakakatulong para kalmahin ang nervous system, mapababa ang level ng cortisol at magbigay ng kalinawan sa ating isip. Paano ito gawin? Pagkatapos mong uminom ng tubig at mag-unat, humanap ng tahimik na lugar, pwedeng nakaupo sa kama o sa isang komportableng silya. Ipikit ang iyong mga mata o tingnan lang ang isang punto na hindi nakakagulo. Pagtuunan ang iyong hininga. Damhin ang hangin na pumapasok sa iyong ilong. Ang pagtaas ng iyong tiyan habang humihinga ka ng malalim at ang paglabas ng hangin habang naglalabas ka ng pagod at tensyon.
Kung may mga kaisipan na pumasok sa iyong isip, hayaan lang itong dumaan na parang ulap at ibalik ang iyong atensyon sa iyong hininga. Gawin ito ng 2 hanggang 5 minuto. Sa simula, mahirap mag-focus, pero sa paglipas ng panahon, mas magiging madali ito. Makikita mo ang malaking pagkakaiba sa kung paano mo haharapin ang araw. Mas magiging kalmado ka, mas malinaw ang iyong pag-iisip, at mas magiging positibo ang iyong pananaw sa mga pagsubok. Para itong paglilinis ng salamin sa umaga para mas malinaw ang pananaw mo sa buong araw. Ang isang kalmadong isip ay isang malakas na isip at ang isang malakas na isip ay susi sa isang mahaba at malusog na buhay. Pagkatapos nating pakalmahin ang ating isip, dumako naman tayo sa ika-4 na gawi na napakahalaga, lalo na para sa ating mga nakatira sa bansang tropikal tulad ng Pilipinas, ang sun exposure o pagkuha ng sikat ng araw. Madalas, sa takot nating umitim o masunog, iniiwasan natin ang araw. Pero ang araw ay isang natural na pinagmumulan ng vitamin D na napakahalaga para sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Ang vitamin D ay hindi lang para sa buto. Oo, nakakatulong ito para maging matibay ang ating mga buto at maiwasan ang osteoporosis na karaniwan sa mga kababaihan na lampas 60. Pero bukod doon, ang vitamin D ay mahalaga din sa ating immune system, ang panlaban natin sa sakit. Kapag mataas ang ating vitamin D, mas malakas ang ating resistensya laban sa mga virus at bakterya at mas mabilis tayong gumagaling. Nakakatulong din ito sa ating mood. Ang kakulangan sa vitamin D ay naiugnay sa depression at pagkalungkot na madalas nating maranasan sa ating pagtanda. Ang pagkuha ng sikat ng araw sa umaga ay nakakapagpataas ng serotonin, ang hormone na nagpapaganda ng ating mood at nagpapababa ng stress. Paano ito gawin ng ligtas? Hindi mo kailangang magbilad ng matagal. Ang kailangan lang ay 10 hanggang 15 minuto ng sikat ng araw, lalo na sa umaga bago mag alas 10. Sa oras na ito, mas kaunti ang masamang ultraviolet rays. Hindi mo kailangan lumabas ng bahay kung ayaw mo. Kung may balkonahe ka o kahit sa harap lang ng bintana kung saan direktang tumatama ang sikat ng araw, sapat na yon. Hindi rin kailangan hubarin ang lahat ng damit. Sapat na ang braso at binti ang ma-expose. Damhin mo lang ang init ng araw sa iyong balat. Ito ay isang natural na paraan para pasiglahin ang iyong katawan at isip.
Mararamdaman mo ang init at enerhiya na nagmumula sa araw na parang nagpapalit ng baterya sa iyong katawan. Isipin niyo, isang simpleng gawi pero ang dami nitong benepisyo para sa ating buto, immune system at mood. Swerte tayo sa Pilipinas, araw-araw may sikat ng araw. Gamitin natin ito sa ating kapakinabangan para sa isang mas mahaba at mas masiglang buhay. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalimang gawi na napakahalaga para sa ating mental at emosyonal na kalusugan, lalo na sa ating edad, ang quick gratitude practice o pagpapasalamat. Madalas, sa pagtanda, mas nakikita natin ang mga nawala, ang mga sakit, ang mga problema. Nakakalimutan natin ang mga biyaya na patuloy na dumarating sa ating buhay, gaano man ito kaliit. Ang pagpapasalamat ay hindi lang isang magandang kaugalian. Ito ay isang makapangyarihang tool para baguhin ang ating pananaw sa buhay at mapataas ang ating kaligayahan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong regular na napapasalamat ay mas masaya, mas kontento, at mas matatag sa harap ng mga hamon. Mas mababa ang kanilang stress level at mas maganda ang kanilang tulog.
Paano ito gagawin sa umaga? Pagkatapos mo makakuha ng vitamin D mula sa araw, upo ka ulit ng tahimik. Sa loob ng 1 o 2 minuto, isipin ang 3 hanggang 5 bagay na pinapasalamatan mo sa buhay mo. Hindi kailangang malaki ang mga ito, pwedeng simpleng bagay lang. Tulad ng masarap na kape na inumin mo, ang mainit na sikat ng araw, ang boses ng iyong anak na tumawag, o ang pag-awit ng ibon sa labas ng iyong bintana. Pwede mo itong isipin lang sa iyong isip. O kung gusto mo, pwede mo itong isulat sa isang maliit na notebook. Ang mahalaga ay ang pakiramdam ng pasasalamat. Damhin mo ang init ng pasasalamat sa iyong puso. Kapag nagsisimula ka ng araw na puno ng pasasalamat, nagsiset ka ng positibong tono para sa buong araw. Nagiging mas positibo ang iyong pananaw, mas handa kang harapin ang anumang pagsubok at mas nakikita mo ang mga oportunidad sa halip na mga problema. Ito ay isang mental exercise na nagpapalakas sa iyong mental resilience at nagpapahaba ng iyong buhay sa pamamagitan ng pagbabawas ng stress at pagpapabuti ng iyong kaligayahan. Ang pagiging maligaya ay hindi lang nakakaganda ng pakiramdam, kundi nakakabuti rin sa ating kalusugan, sa ating immune system at sa ating puso.
Ngayon, dumating na tayo sa ika-6 at huling gawi na mahalaga para sa ating isip, lalo na sa paglaban sa memory loss at pagpapanatili ng cognitive function, ang light brain stimulation.
Habang tayo ay tumatanda, natural na bumabagal ang ating mga mental processes. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na natin kayang panatilihin ang talas ng ating isip. Tulad ng kalamnan, kailangan ding i-ehersisyo ang ating utak para manatili itong aktibo at malakas. Ang paglalaan ng ilang minuto sa umaga para pasiglahin ang iyong utak ay makakatulong sa pagpapanatili ng iyong memorya, pagpapabuti ng iyong focus, at pagpapatalas ng iyong kakayahang mag-isip. Paano ito gagawin? Hindi mo kailangan mag-aral ng bagong wika o mag-solve ng komplikadong mathematical equation. Ang kailangan lang ay mga simpleng gawain na magpapagana sa iyong utak. Halimbawa, pwede kang magbasa ng dyaryo ng ilang minuto o ng ilang pahina ng libro. Hindi kailangan basahin lahat, sapat na ang ilang artikulo o pahina na makakapagpabilis ng iyong pag-iisip. Pwede ka ring maglaro ng mga simpleng brain games tulad ng Sudoku, crossword puzzle o word search. Kung wala kang mga ito, pwede kang magmemorya ng isang bagong salita o subukang alalahanin ang 5 bagay na iyong gagawin sa araw na iyon at isaayos ang mga ito. Ang mahalaga ay ang paggamit ng iyong utak sa isang paraan na medyo nakakahamon pero hindi masyadong nakakapagod. Kapag ginagawa mo ito, nililikha mo ang mga bagong koneksyon sa iyong utak na nakakatulong sa paglaban sa paghina ng cognitive function.
Ay itong pagpainit ng makina ng kotse sa umaga para mas maging makinis at mahusay ang pagtakbo ng iyong utak sa buong araw.
Ang isang matalas na isip ay susi sa isang mas mahaba at mas matagumpay na buhay dahil ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahang magdesisyon, magplano at manatiling konektado sa mundo sa ating paligid. Kaya pinag-uusapan natin ang 6 na simpleng gawi na pwedeng baguhin ang kalidad ng inyong buhay at potensyal na magdagdag ng maraming taon sa inyong paglalakbay. Mula sa pag-inom ng tubig para sa hydration at detox, sa pag-uunat para sa flexibility at sirkulasyon, sa mindful breathing para sa kapayapaan ng isip, sa pagkuha ng sikat ng araw para sa vitamin D at mood, sa gratitude practice para sa positibong pananaw, hanggang sa light brain stimulation para sa matalas na isip. Ang mga gawi na ito ay hindi mga mabilisang solusyon o magic pill. Ito ay mga simpleng gawain na kapag ginawa ng tuloy-tuloy, araw-araw, ay mabubunga ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan at kagalingan. Tandaan, hindi kailangan gawin ng lahat ng ito ng sabay-sabay sa simula. Ang mahalaga ay simulan mo. Pumili ng isa o dalawang gawin na sa tingin mo ay pinakamadali para sa iyo. At subukang gawin ito ng 5 minuto bawat araw. Unti-unti habang nasasanay ka, pwede kang magdagdag ng isa pa hanggang sa maging natural na bahagi na ito ng iyong morning routine.
Ang bawat maliit na hakbang ay isang malaking pagtalon tungo sa mas malusog at mas masayang buhay. Ang pagtanda ay hindi katapusan ng lahat. Bagkus, ito ay isang bagong yugto ng buhay, isang pagkakataon para mas pahalagahan ang bawat sandali, para mas matuto at para mas maging malakas at malusog. Isipin nyo, dagdag 30 taon ng sigla. Imagine doing things you love with your family, enjoying your apos, traveling, pursuing hobbies, at maging inspirasyon sa iba. Hindi ba't napakagandang pag-asa yon?
Huwag nating hayaan na ang edad ay maging hadlang sa ating pangarap na mabuhay ng buo at masaya. Ang kapangyarihan upang baguhin ang ating buhay ay nasa ating mga kamay at nagsisimula ito sa simpleng mga gawi sa umaga. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin. Alin sa mga habits na ito ang sa tingin niyo ang pinakamadali para simulan? Ibahagi niyo sa comment section kung alin ang pinaka nagustuhan niyo o kung may iba pa kayong morning routine na gusto niyo ibahagi. Napakahalaga ng bawat karanasan niyo at pwede makatulong ang inyong mga kwento sa iba pang nanonood. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at tingin niyo ay makakatulong din sa iba, paki-like naman po at paki-share. At syempre, kung hindi pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating videos na makakatulong sa inyong kalusugan at buhay. Tandaan, ang tunay na kayamanan ay hindi sa dami ng taon, kundi sa kalidad ng buhay sa bawat taon.
Live your best life at every age. Mabuhay!